I'm gonna f***ing rob you.
Sira ulo ko.
Hindi naman Pilipino, pwede ko mumurahin.
Pagdating sa kalokohan sa YouTube, isa sa mga namamayagpag dyan ay ang kumag na si Vitaly Zdorovetskiy. Pangalan pa lang maasar ka ng bigkasin. Mas kilala sa kanyang YouTube username na VitalyzdTv. May ten million subscriber ang kengkoy na ito at merong one point five billion views. Isang Russian-American YouTuber at internet content creator. Kilala siya sa kanyang mga kalokohan sa YouTube at publicity stunt. At ang ilan sa mga ito ay nauwi sa pag-aresto sa kanya at pagkakulong ng ilang beses. Pero parang walang pagbabago nangyayari sa taong to. Mas lumala pa ang pinaggagawa. Minani ang mga kulungan sa U S, pero ngayon matitikman niya ang ibang klase ng uri ng bilangguan. Yung tunay. Kung gaano siya kabilis sumikat, babagsak siya ng ganoon din kabilis at mabubulok ng buhay na pwedeng umabot ng thirty-eight years. Oops, teka lang. Kakaiba ang kwento, tunay hindi imbento. Medyo binabago pero sumasakto. Brutal sa komento, dinadaan sa biro. Kung trip ang estilo, sundan ang channel ko. Tito Jonz T V, like and subscribe. Tito Jonz T V, like and subscribe. Nakakaasar ang mga pinaggagawa nito, nambuibwisit at nangaabala ng mga taong gusto niyang pagkakitaan. Nakuha niya ang gigil nating mga Pinoy. Pero ngayon, mukhang heto na magpapabago ng kanyang maginhawang pamumuhay. Dahil sa dami ng kabalbalang pinaggagawa nito sa Pilipinas, mukhang walang natuwa sa kakingkuyan niya. Tadtad na kaso ang kanyang haharapin na akala niya galon-ganon na lang. Pagkatapos ng kanyang ginawa ay papatapon lang siya pabalik sa impyernong pinanggalingan niya, gaya ng inaasahan niya. Pero nagkamali siya. Sumablay ang buknoy na ito. At ito ang pinakamalaking pagkakamali niya sa tanang buhay niya dahil pwede siyang makulong hanggang magkaedad siya ng seventy-one sa isa sa mga siksikan na kulungan sa Pilipinas na ang makakasalamuha niya ay tunay na maangas. Nagpapanik na si Vitali ngayon. Pangiwi na ang ngiti niya at kapag nakita mo kung saan siya nakakulong, mauunawaan mo kung bakit. Hindi ito malinis gaya sa U S. Dito siksikan, makakatikim siya ng pagkain hindi niya kakayaning kainin. Mauupos siya na parang kandila. Manlalambot ang kanyang mga muscle kapag wala ng rasyon ng steroid sa kanyang katawan. Matutulog siya sa higa ang nakasiksik din ng mga surot.
At mukha ng katabi niya sa higaan ang pwede niya maging unan. Mararanasan niya makipagkulitan sa mga daga na nagmamaraton kung saan-saan. Inidorong hindi niya kayang upuan. Imbes na kamera ay kalawang na bakal ang kanyang hihimasin araw-araw. At mata niya na lang ang pwedeng umikot sa isang silid na mas puno pa sa tagay ng lasinggong tigang sa alak ang kondisyon. Nakakulong ngayon si Vitali sa Camp Bagong Diwa. Pero malamang ililipat siya sa ibang kulungan sa Pilipinas upang pagdusahan ang kanyang kaingotan. At alam natin na ang kulungan sa Pilipinas ay hindi kagaya sa U S o sa ibang mayamang bansa. Hindi biro ang makulong sa atin dahil matitindi ang mga kaso ng karamihan na kanya makakasalamuha kumpara sa kaso niyang pang grade one. At heto ang kaabang-abang dyan. Mas malala kung siya napatunayang nagkasala sa lahat ng kanyang kabulastugan. Maaari lang naman siyang makulong na hanggang thirty-eight years. Sa ngayon may pitong kaso siyang dapat na harapin. Akalain mong pinagtangka niyang halikan at sunggaban ang naka-duty na security guard. Sinubukan pang agawin ng baril. Pagkuha ng mga video ng walang pahintulot, binibwisit ang mga makitang security guard, pinapasok pa ang kusina ng McDonald's. Nagbibideo siya sa B G C ng walang permit. Pambabasto sa isang matandang babaeng naglalakad at pambabalasuba sa isang instructor sa Boracay. Tagumpay siyang nakuha ang atensyon ng sambayanang Pilipinas at ng kanyang mga viewers. Higit sa lahat, napanginig niya ang laman ni D I L G Secretary Jonvic Remulla at medyo nayamot sa kanya si President Bongbong Marcos na gusto daw siyang murahin. Ngayon dito makikita ni Vitali ang kanyang hinahanap. Tawa now, iyak later ang kalalabasan ng kanyang pang-aasar. Kung hindi mauubos ang kanyang pera, baka hindi niya na rin ito pakinabangan kapag siya ay natulang guilty sa kanyang mga kasalanan. Ayon nga sa ating mga otoridad, hindi siya papalayain o papayagan makapagpiyansa hanggang sa kanyang pagdinig. Ang masaklap dito, dalawa hanggang tatlong taon na paghihintay bago simulan ang pagdinig dahil tambak ang nakapila sa korte. Ang ibig sabihin nito, makukulong si Vitali ng may minimum na dalawa hanggang tatlong taon sa Pilipinas kung sakaling malusutan niya ang lahat ng charges sa kanya. Sa ngayon, makukulong siya sa bilangguan hanggang year twenty twenty-seven o twenty twenty-eight. At kung sakaling isa sa pitong kaso niya ang tumindig, may minimum na dagdag five years sa kanyang sentensya. Kung kikwentahin natin ang taong sentensya nito kung sakaling hindi niya malusutan ang pitong magkakahiwalay na charges sa kanya na may minimum na five years na pagkakulong bawat isa ay aabutin ng thirty-five years. Ang kasalukuyang edad ni Vitali ay thirty-three plus idagdag natin ang three years na paghihintay bago masimulan ang trial. Sumatotal, aabutin siya ng edad seventy-one sa bilangguan bago makalaya. Kung aabot siya sa kanyang edad, malamang sa unang araw pa lang gusto nang humiwalay ng kanyang kaluluwa sa sobrang init sa kulungan. Nakikita ng ating mga opisyal na magandang sampol itong si Vitali para hindi na maulit ang ganitong kabulastugan.
Isa siya sa mga panirang dayuhang vloggers na maayos naman ang pinapakita sa atin. Kita mo naman ang pagmumukha. Kahit nakaposos na parang walang bakas na pagsisisi, nakuha pang mangulit sa ating mga opisyal at walang tigil ang bunganga habang nakaharap sa presscon. May lawyer na nagmumungkahi na mga otoridad ay maaaring gumamit ng special na penal code na sa halip na mangailangan ng proof of malice, ang mere act lamang ay sapat na para mahatulan siya. Ang ibig sabihin nito, hindi na kailangan patunayan ang intensyon. Kailangan nilang patunayan na ginawa niya itong aksyon. At dito malamang malabong makalusot ang kumag na si Vitali dahil kalat na ang video nito. Inirecord ba naman ng kumag na ito lahat para sa kanyang stream, kaya literal na pasok sa banga ang ebidensya. Ang kailangan lang nilang gawin ay i-play ang mga video sa korte at tapos na maliligayang araw ng kamoting vlogger na ito. Mas kaabang-abang pa sa bahay ni Kuya kung sakaling mabilanggo nga ng tuluyan itong si Vitali. Mababaliw siya sa uri ng kulungan na kanyang babagsakan. Kahit maglabas pa siya ng pera, hindi uubra na mapabilang siya sa mga V I Ps. Mainit ang mata sa kanya. Sisiguraduhin hindi niya malilimutan ang kakaibang bakasyon sa Pilipinas. Subukan niyang kumembot-kembot gaya ng ginagawa niya sa kanyang mga vlog. Makakatikim siya ng kembot na puro paharap. Mapapalibutan siya ng mga basura kung saan-saan. Titira siya sa may mga kisaming tumatagas ang tubig na may kasamang ipot ng ipis. Makikisalamuha siya sa mga presong maikli lang ang pasensya at mas agresibo sa kanya. Mga taong palaban at hindi basta-basta pwedeng biruin. Lalo na kung birong walay at nakakaasar lang. Hindi uubra ang kanyang kasikatan dito, pare-pareho silang kakain ng tatlong beses sa parehong pagkain, walang special treatment, wala siyang koneksyon sa labas at sa loob. Ang nakakalungkot sa kanyang mga ten million subscriber ay tameme sa kanyang sitwasyon, nag-aabang kung anong kanyang kahinatnan. Wala ring nagtatanggol sa kanyang kapwa vloggers at influencers. Bagkus marami pa ang sumasang-ayon na dapat siyang makulong sa Pilipinas. At yan ang ating aabangan. Huwag kalimutang mag-subscribe hanggang sa muli.